What's up mga mi? So yun mga mi, ko, hindi ko alam kung ako lang ba yung ganito na sobrang babaw ng luha ko. Na mukhang katawa-tawa ako sa paningin ng ibang tao, ng mga tao na, na nagiging iyakin ako. Mababaw nga kasi luha ko. Mas gusto kong, ma, ayaw ko makipag-argument, makipag, uh, makipag-argument. Mas gugustuhin ko na umiyak na lang ako kaysa makipagsagutan ako. Okay? Kasi alam ko na kapag nagsalita, alam ko na masasaktan yung tao, sasama ang loob, so hindi matatapos yung usapan. Magkakaroon ng alitan, di ba? Kaya ako, mas gugustuhin ko na lang na umiyak ako. Merong taong nagpasama ng loob ko. Merong mga tao na nakikita nila ako na umiiyak agad. Yung mga simpleng, yung simple lang para sa kanila, iniiyakan ko na. Well, hindi ako umiiyak ng ganun-ganun lang. Umiiyak ako kasi nasasaktan ako. Umiiyak na lang ako kaysa may masaktan pa ako. Kaya mas pinipili ko na umiyak na lang ako na kahit magmukha akong tanga sa mga tao. So yung mga nakakita na bakit bigla na lang akong umiiyak, <laughs> sobrang babaw kasi ng luha ko, mga mi. So, ayun nga, mas gusto ko na lang talaga umiyak kaysa makasakit ako. Diba? Hindi ako kagaya ng ibang tao na kapag nasaktan mo, sasagot-sagutin kita. Pero once na may nasabi ka na maling-mali na hindi na pwede, dun mo maririnig yung boses ko. Na ako ano ba yung dapat para sa'yo. Sobrang ang sakit lang kasi, diba? Alam niyo mga mi, hindi ako plastic. Kapag may mga tao na ramdam ko plastic sa akin, lalo na pag pinag-uusapan ako, nahihirapan akong pagsamahan yung mga taong ganun. Yung mga taong ganun. Kasi ayoko ng plastic. Hindi ko kaya makipagplastikan. Um, totoo lang tayo. Meron tayong mga bagay na hindi natin kailangang ikwento lahat sa kanila. But I am not plastic, styro, whatever. Pag napansin ko talaga or may narinig ako, nalaman ko sa iba na ganito yung tao, pinag-uusapan ako, whatever. Hindi ko na kaya. Masakit. Sobrang sakit. Kasi sobrang, ang bilis ko masaktan. Totoong tao ako makisama. Ayoko <laughs> nasasaktan ako.
Palabiro ako, madaldal ako, minsan yung mga may mga dirty words ako, pero mga mi, <laughs> totoong tao ako makisama. So ayun nga, pag may narinig ko, may nalalaman ako, nahihirapan akong harapin yung tao or makipag-usap kasi <tsk> hindi.